Sigaw mo. Liwanag sa dilim.
We shout out sa ating mga hardworking friends dyan.
Ay, we have a lot of friends nga very hardworking gid kaayo ang atake.
Oo. Mao ba? Dapat mo pahuway sad ta panalagsa kay lawas ra gyud puhunan.
True, tinuod na siya.
And shout out din po sa mga hardworking na maghanap ng trabaho ngayon kasi nga kailangan nilang work.
Ah, ato na, very hard.
Kaya magbibigay ako ng tips kung paano pumasa sa interview.
Tips. Board exam. Wow.
Oo.
Napara interview.
Minsan lang to. Oo.
Sige, sige, sige.
Makinig mabuti ha.
Dahil marami ang naghahanap ngayon ng work, bigyan mo sila ng tips paano makapasa.
So, eto ha, tip number 1.
Number 1.
Oo, dapat magsuot ng kaaya-aya, babe.
Ha?
Ganun. <laughs>
Ang laki naman ng susuotin nila.
O, dapat formal ang atake, ana, og mosulod man gani ka og mga interviews, magpa-interview gani, dapat formal gyud.
Dapat formal gyud.
O, dapat first impression last kasi kung makita ka nila, wow, hired na to. Ganun.
Grabe sad na.
Oo.
Physical appearance pala yung ano.
Correct. Ay, hindi ka pasad. <laughs>
Murag di jud ko mga apply ni trabaho. <laughs> Lain na kayo yun.
Sinsya kayo yun. <laughs> Bagsak ka.
Bagsak man diretso.
<laughs> Sa tip number 1.
Isang tingin lang, bagsak na agad.
<laughs> Uy, ano to? <laughs> Criminal.
Grabe naman kayo, judgmental pala yung company ninyo.
<laughs> Sorry ay. Sorry kayo eh. Dili na ako na <laughs> Dili na ako na ginakuan, ginatuyo gyud, ginasuka lang.
Report sa DTI. Okay ra.
Charot.
Okay ra. I-report sa DTI.
Tip number 1. Ano nga yung tip number 1?
Magsuot ng kaaya-aya, babe.
Aya-aya, babe. Oo, dapat kaaya-aya kang tignan, hindi ka haggard over sosa, ganun.
Dapat naka make-up na fresh.
Dapat fresh.
Oh, dapat fresh.
Oo, fresh. So tip number 2.
Number 2.
Dapat handa ka.
Handa ka? Lumaban.
Correct. Sa hamon ng buhay.
At sa ating tagumpay.
Dapat handa. Oo. Dapat iba yung mindset mo. Dapat yung mindset mo, pasado o hindi, tuloy ang laban.
Correct.
Handa ka ba sa ganyan?
Handang-handa. Of course. Pinaghandaan eh.
Correct. Dapat handa ka. Hindi yung nagmamadali ka, nagunsa ka din ha. Dili gud ka kapasar, ana.
Dili gyud. Dapat gyud ready ka all the time.
Ready ang damit, ready ang isipan, ready lahat. Mentally, physically, correct.
Emotionally, mentally, physically, correctly, presently, emotionally.
TikTok, musically. Going wild. Ganun. Ikaw, handa ka ba?
Directly. Handa ako, of course. Oh, tingnan mo, nakasuit ako.
Always. Okay, tell me about yourself.
Why would I?
<laughs> Handa nga siya. <laughs>
<laughs> Handa ako, di ba?
Oh, dapat, tip number 3.
Number 3.
Oh, dapat handa ka sa mga tanong. O, handa pa rin. Second tip pa rin yun.
Ah. Tanong ah.
Connected.
May Q&A.
Dapat ready ka. Oo, sa mga tanong, pinagpraktisan mo yan.
True. Binasa mo yung mga dapat na tanong.
Oo. Mag-search ka, ging.
Ang dami sa internet.
Mga possible questions when basta interviewed.
Huwag yung naka-incognito ka dyan lagi sa ano.
Oo.
Kasi minsan face-to-face yung mga interview, minsan lucky ka pag in-interview ka online.
What if bae ang interview?
Lagi. <laughs> Hindi, swerte yung ini-interview online kasi pwede silang maglagay ng sticky notes. Oo, yung mga sagot nila pwede ilagay doon.
Oo nga, oo nga. True.
Pero yung face-to-face, dapat sundin mo yung mga tips ni Aya Babe and Randy Coco.
True. Yeah, okay.
Oo, kasi yung trabaho namin ni Randy Coco, 5 jobs kami today. <laughs>
Ganda nun.
Oo, tapos pasado kami lahat. Kasi nga, sinunod namin yung tips ko.
Oo, dapat sundin yung tips.
Oo. So, number 1, dapat magsuot ng correct.
Magsuot ng kaaya-aya, babe.
Tip number 2, dapat handa.
Dapat handa ka.
O, number 3, dapat mag-research before you conduct.
May number 4 ka ba dyan?
<laughs> Hindi, ikaw na yung number 4.
O, number 4, Wild Bibas. Kapag hindi ka tinawagan, ikaw yung tumawag sa kanila.
Correct. Kana mo is grabe.
<laughs> Oo, kung may nangitag work, o may nangitag trabaho, ay tao, so,
Hiring, di ba? So, nangita og tabo. Tawagi. Mangutana ka sa imong schedule.
kan, oo, dili kay magulat pa ka.
Ganun yun.
Basta hindi, busy kayo sila, may mga paperwork.
Oo. O kasi isa sa mga kanang hinahanap ng mga nag-hire, yung proactive daw.
Yeah.
Oo. So, dapat proactive ka, go, tawagan mo sila.
Oo, ikaw mismo mo tawag i-follow up.
Correct. Kung sa man eh, dawaton ko or di?
Kaya kung di ko nyo dawaton, trabaho gyapon ko at least.
Correct. O, number 5, be present.
Number 5.
O, duty diretso.
Present if your name is called. Correct.
Kinsa man ni siya? <laughs>
Ano, batingala na yung HR din na.
Kinsa day ni?
Naalagin niya siya.
<laughs> Ako yung in-interview nyo.
Ah.
Oh, be present, ganun. Oh, importante yun eh.
Tip number 6.
Wala ka ng trabaho. <laughs>
<laughs>
Wala, di po na dawat. <laughs> Bakit kasi jumuting eh? Hindi ka naman tinanggap.
Oo nga naman. Huwag ka naman duty.
<laughs> Sabi kasi ni Aya Aya Babe at ni Randy Randy Coco na sundin ang mga tips. Kaya andito ako. Oh, sakto na siya.
Ganon dapat. Sige.
<laughs> O, di tapos yung tips.
Okay. <laughs> Sundin yung mga tips, Wild Bibas, para ma-hired kayo sa trabaho.
<laughs> Hired ka na. <laughs>
Samot na karon kay daghan mga nangitag trabaho karon.
Oo. Di ba sabi niyo nag-hire kayo? Oh, nandito na ako para sa inyo. Handa akong lumaban.
Mangitag mag-hire kay nangitag tao tapos og tao di dawaton unsay trip ninyo, ma'am?
Oo. Correct. Tapos yung iba ha, yung iba nakuha nga sa interview tapos hindi tumuloy kasi hindi bet yung mga trabaho. Ganun. Pero ikaw andyan ka.
Or baka mababa yung sweldo.
Kahit ikaw hindi bet. Oo, ganun yun. At least naa ka, di ba? Sila kay wala. O di, ikaw na yun.
Ito no? Sige na lang, at least man lang.
<laughs> Oo.
Ganun lang dapat.
Okay? Sundin nyo or else.
Okay. Or else, wala tayong work.
Wala talaga. <laughs> Oo. Pag hindi pumasa, better luck next sem.
Wala tayong sweldo.
Ha?
Ha, na pa rin next sem.
Oh, napaday next year.
O, mas maayo ginakauna-huna day sila na.
Go.
<laughs>
<laughs> Ay, hindi na record. Rot! <laughs>